Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan. <laughs> Mega mega love shout out sa inyong lahat sa patuloy na sumusuporta sa akin mula noon hanggang ngayong 2025 na. Mega love shout out sa inyo. Ako ay very grateful po sa inyong lahat. Salamat po. Maraming maraming salamat. So, today video guys, ang aking isi-share is tungkol sa mga dapat nang itapon ngayon 2025. <laughs> Naitapon nyo na ba? Ano ba ang mga dapat itapon? Ayan ang isi-share ko sa inyo. Mga ilan ba ang aking mga isi-share? Nagsulat ako. <laughs> Ayan. So, unang-una muna, puntahan natin ang kusina. Ayan. Unang-unang mga dapat itapon doon ay yung mga expired spices. Ayan. Siyempre, may mga napansin ba kayo? Siyempre, nagluto tayo mga kananayan, mga tatay na marunong magluto. Ayan. Baka may mga spices pa kayo, mga herbs, mga panghalo, mga ingredients na hindi nyo pa naitatapon, na mga expired na. Ayan. Papakita ko sa inyo. Mga condiments like ito. Kasuba, matagal na to. Garlic powder, nanigas na. Nanigas na yung garlic powder. Tapos, turmeric powder. Tapos yung mga nandito, mga ganyan. Ayan guys. Ito rin, bagong isda, matagal na. Ayan na siyang itsura, oh. Siguro mga magwa 1 year na siyang nabili. Tapos yung mga dressing like that sa salad, ayan. Mga Tupperware. May mga Tupperware na yung mga plastic. At meron din naman mga natira, takip lang. <laughs> Kasi baka meron ding yung partner niya, eh, mahanapan pa rin ng ibang ganun. Parang vice versa ba? Kaya naiipon yung mga ganun, Tupperware. <laughs> Kung ano lang mga ano. And then yung mga, may ice tray na may mga chips na, yung may mga sira na, naninilaw na. Yan, itapon na din. Yan, mga may tipak na.
Yan. Rice tray. Tapos wala mga takip. Ayan. Tapos may takip naman. Wala yung body. Pero ito okay pa to. Kasi may takip siya. Yan. Pwede na siyang itapon. Ano ko lang tong, ano to? Teflon na kawali. Yan. Dapat itapon na kasi natuklap na lahat. Ayan. At sunod ay yung kung mayroon kayong mga utensil, yung mga sira na, halimbawa may mga kalawang na, ayan. Palitan na. Baka may mga, syempre, di ba, galing Christmas, may mga exchange gift, ayan. Kung may mga natanggap kayong mga pamalit, ayun, itapon na po ninyo. <laughs> Ang mga, ano, nangingialam eh, no? <laughs> Ayan. Ito lang naman po, eh, suggestion lang or kung gusto niyo lang naman. Yan. Old medication, ayan yung mga gamot. Kasi naka-experience ako dyan na nakainom ako ng expired na gamot. <laughs> Kasi hindi nalinis yung gamot, mga lagay ng gamot, hindi tinitingnan na may expired na pala. At meron din ako napainom dati, pinsan ko ng expired na <laughs> gamot. Ang nangyari ay sumuka siya. Kasalanan ko, kaya dapat ay tingnan yung mga expired na gamot, tanggalin na. Ito pala, ano, mga gamot. Tanggalin na yung mga, ibang mga wala ng laman.
Di ka ba na ano?
Tsaka yung mga expired na. Mga pens and markers. Ayan. So, ito yung pen and markers. Ayan, guys. Yung iba minsan ano na, luma na. Kung ano, hindi mo. <laughs> At saka gunting. Ayan pala, oh. Hindi ko rin nasabi. Kailangan tanggalin na, kinakalawang na, palitan na, itapon na para hindi na nakakadagdag. So, diba? Mga duplicate cords time. Papakita ko sa inyo, guys. So, ayan siya, guys, oh. Duplicate cords. Ayan. <laughs> Eto, oh. Ang tawag dito, earphone. Isa, dalawa, tatlo. Hindi naman, ilan lang ba tayo nga? Dalawa lang, di ba? <laughs> Tapos, eto, hindi ko na alam kung saan yan. Ayan, mga cords. Inayos ko na lang para hindi naman nakakahiya sa inyo. <laughs> Tapos ito, oh, isa, dalawa. Ay, ito, <laughs> tatlo.
Kaya minsan maghahanap, hindi mo alam kung alin dyan. Ito talaga, yan. Okay na yan. Nakasal talaga na yan. Pero itong mga to, ito na nga, may tape na nga to. Hindi pa rin matapon. Ewan ko ba. Tapos ito, ayan. Ganyan din ba kasi? <laughs> O, di ba guys, dapat nang may itapon dyan, may maalam na. Kasi yung itong iba, in order sa online, alam niyo naman yung iba, di ba, na madali lang din masira. Pag in order lang sa online, kaya dapat itapon na. At meron pa guys, ito nakalagay dito, oh, hindi maitapon-tapon. Merong mouse, ayan. Ito na, eh, may mouse na dito. May mouse dito. Nakabalot pa. Ay, naku talaga. Ano sa tingin niyo guys?
Mga old cellphones na sira na. Pero may dapat kayong gawin bago nyo itapon. At pwede rin, meron din pwedeng ibenta. So guys, tingnan nyo to.
So ito siya guys, yung mga lumang cellphone na sinasabi ko na dapat nang itapon. Kaya lang, kasi baka may mga files ba na makuha dyan. Kung halimbawa, meron din namang bumibili ng sirang cellphone. Eto siya, Sony. Ayan o. Ganyan nga. Dapat na din itapon, di ba? Kasi nga, oh. Ayan. Hindi pa to siya sira talaga, pero <laughs> hindi daw sira. <laughs> Wala siyang battery. Wala na, kasi wala nang Sony dito eh. Eto Sony din siya. Ayan. Oh, Sony Xperia. Ayan mga cellphone ko dati. Tapos ito yung pinaka-ano ko na cellphone. Yung latest lang nung 2020. Nagsarado na rin siya ngayon. Cherry Mobile. Pero iba ng tinda ng Cherry ngayon. Wala na siyang battery. Ano, yung iPhone S5. Ayan. Meron bumibili sa akin ito dati pero hindi ko lang binenta. At least may mapapalitan pang mapapalitan pa ng pera.
Guys, ay old beauty products or old beauty regimens. Yan, mga panglinis ng mukha, lipstick, makeup. May ginawa rin kasi ako dati kung paano i-declutter yung mga makeups and beauty regimen or cosmetics dati dito sa YT. Mga 3 years ago na yata yan. Meron din akong ginawang video about paano i-declutter.
Ayan, ang old beauty makeup. Ayan. <laughs> May pabango pa. Nilagay ko lang dito kasi guys nga galing sa probinsya. Ayan. Ilagay ko na sa ano to? Ayan, pang alis na bag. Ayan. Ito, ang tagal na nito, oh. All beauty products. Tapos ito, ayan, tagal na rin. Pwede nang tanggalin.
Ang mga hindi na ginagamit na mga old beauty products. Oh, mga sira-sira na. <laughs> Ayan.
So, at ang pinaka-last na dapat itapon na, <laughs> yan, ay ang garbage, ang basura. Basura dito sa puso. Ayan. Kasi dagdag yan toxin sa ating katawan. Dapat alisin na ang galit, puot, magpatawad. At kasi, tuwing halimbawa, makikita mo yung taong may galit ka, parang sumisikip yung dibdib mo, di ba? Kaya dapat tanggalin mo na yan. Yan, isa yan sa mga dapat itapon <laughs> ngayong 2025. Bawasan na ang mga toxin sa katawan. Pagpatawad, kalimutan ang lahat para masaya ang ating 2025 at masagana. Peaceful love. Yeah. So, yan lang guys ang aking share ngayon sa aking video na to. Please give it a thumbs up. Sana magustuhan nyo itong aking binahaging video. At kung mayroon kayong ikaragdagan na dapat nang itapon, ayan, please comment down below. So, thank you for watching guys, and Jesus loves you. Have a blessed day. Bye!